Inutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ilagay sa blacklist ang lahat ng abusadong kontratista na sangkot sa palpak na ghost flood projects. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nagalit na ang Pangulo sa mga nadiskubring kalokohan ng mga abusadong kontratista, kaya dapat na hindi na makakuha pa ang mga ito ng kontrata sa gobyerno. Sinabi ni Castro na inatasan na ng Presidente ang Department of Public Works and Highways o DPWH na ibigay ang buong listahan ng mga flood control projects upang walang makalusot na mga palpak at guni-guning proyekto. Hindi inaalis ng Malacanang ang posibilidad na maaaring sangkot sa iligal na gawain ang mga abusadong kontratista, kaya nais ng Pangulo ang mas malalim na investigasyon laban sa mga ito. Kasabay nito, inanunsyo ni Castro na umabot na sa mahigit 2,000 ang mga reklamo at sumbong na natanggap ng Sumbong sa Pangulo website. Simula nang ilunsad ito noong nakalipas na linggo, kaya may mga natukoy na mga palpak, sablay at guni-guning flood control projects.